Kagabi mga master, nagbaklas tayo ng shock sa aking motor. So ito yung nakakabit sa kanya. Ito. RCB FF series inverted shock. Okay. So binaklas ko kasi hindi ko na siya magagamit. Ngayon, hindi ko na siya magagamit mga lodi kasi tingnan nyo. Tingnan nyo mga lodi. Ito. Kayang-kaya ko na siya i-press sa aking kamay. Ayan. Mai-press ko na siya mga lodi sa pwersa ng kamay ko. No, nagsimula ito mga lodi nung pinahiram ko yung motor ko. So ngayon, nagsisisi tayo mga lodi kasi bakit ko pinahiram. So alam niyo naman kung magkano yung presyo nito mga master. Tingnan niyo na lang sa marketplace or sa mga Facebook online market. Malalaman niyo mga lodi kung magkano ang presyo nito. So ngayon, hindi ko na siya magagamit kasi wala nang pressure, wala nang langis, tsaka sira na rin yung oil seal nito. Hindi ko alam kung magkano, hindi ko alam kung anong pinakasira ito mga lodi. Kasi makikita niyo mga master dito, ayan. Ayan o, bungi. So makikita niyo mga lodi, ito. Bungi ito. Tsaka dito, bungi rin. So forged type ito mga lodi, mga master. So ibig sabihin, pag forged type, medyo matigas na. So medyo matibay talaga, matibay po talaga yung forged type, hindi lang medyo, matibay po talaga dapat. So dahil sa nabangga, ayun, nasira. Ang masama pa rito mga master, nung binalik sa akin yung motor, hindi man lang sinabi na merong nangyari. So nalaman ko na lang nung inangkasan ko yung motor papunta kami ng Cavite. Pag-apak ko sa pedal brake, masyadong malalim, kaya tiningnan ko yung pedal, yung nakita ko tabingi. So pagsilip ko sa kaha ko, ang daming gasgas. Sa ilaw ko, may gasgas. Tapos yung belly pan ko, may gasgas. Maraming gasgas mga lodi. So ang ginawa ko sa pinahiraman ko, tinawagan ko. So tinanong ko siya. Ang sabi sa akin, hindi niya alam.
Sabi niya, ito pa yung sabi niya sa akin, nakapark lang yung motor ko, tapos pagbalik niya, ito na yung nangyari, puro gasgas. Tapos, tiningnan ko naman yung gasgas sa mga master, ang tama, papunta lahat sa likod. Sa likod, yung guhit. So, kung natumba ka na, so, kung iisipin mo kasi kung natumba yung motor, ang tama ng mga kaha dapat doon lang, hindi siya pakalat. Buwabaon yung mga gasgas, baon dapat. Tapos hindi pa walang pagguhit na gasgas. So wala dapat na pagguhit. Lahat kasi ng direction ng gasgas palikod. So ibig sabihin, I think may nabangga siya na hindi ko alam. Hindi kasi inaamin talaga mga lodi. Ito pa yung sinabi niya. Sabi ko, kung nakaparking yan, Paps, baka may CCTV doon. Ibigay mo sa akin para malaman natin. Ako pa yung nag-insist sa kanya na gawin yung ganong paraan para malaman kung sino talaga yung nakabangga. So, ginawa, sinendan ako ng picture. Hindi ko alam kung saan yung pinagkukuha yung picture na yon. Sabi wala daw yung CCTV yung lugar na yon. Until now, hindi pa rin inaamin mga master kung saan nangyari, kung paano nangyari nagkaganito yung motor ko. So, hindi ko siya nagamit ng 2 buwan mahigit dahil dito kasi nga, hindi ko na talaga siya magamit kasi bumabaon, no? Pwedeng tumukod to dito sa base, kaya hindi ko na lang siya ginamit. Baka lumala pa yung problema. <clears throat> Ito mga master, nitrogen type to. Yung laman nito, nitrogen. Tapos, dito sa kabila, may adjuster din to mga master. Ayan. Sa kabilang tube. Tapos ito, adjuster dito mga master. Ayan. Dito. Ayan, dito. So, hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan yung nangyari sa motor ko. So, talagang pag nagpahiram kayo mga lodi, pag-isipan nyo. Kung wala kayong budget, sakaling masira yung motor sa pagpahiram nyo, huwag nyo na tangkaing ituloy. Kasi katulad sa akin, nag-aalinlangan akong time na yun nung pinahiram ko yung motor ko.
So, ganito kasi yung nangyari mga lodi, ginagawan ko yung motor na yon. Nakabaklas na yung kaha. So, baklas na yung kaha ng motor niya. So, hindi na talaga magagamit. So, tumawag yung boss niya na may delivery. Siyempre, narinig ko, eh, naawa naman ako. So, nag-volunteer ako mga lodi na ipahiram yung motor ko kahit medyo labag sa kalooban ko. At yun, pagbalik, puro damage. So, sana mga lodi sa nanghihiram, eh, medyo pahalaga nyo yung tiwala na binigay sa inyo. Kasi hindi naman yan ibibigay sa inyo kung walang tiwala eh. So, dapat yung tiwala, andun pa rin. So, dapat, syempre, kung pinahiram sa inyo mga lodi yung motor o anumang bagay, eh, alagaan nyo, kumbaga, bigyan nyo ng halaga. Eh, huwag yung bira ng bira na lang sa kalsada. Kasi, mahirap eh. Nakapanghinayang mga master. Di ko na siya magamit. Tsaka kung magpapahiram ka man lang mga lodi, kung may budget ka, go. Kung wala kang budget, wag mo na yung pahiram. Na ikaw lang talaga mahihirapan mga master. Kung may budget yung pinahiraman mo, maganda, walang problema doon. Pahiram mo. Kung wala, ay mag-isip-isip ka na mga master. Wag mo, sa akin, wag mo na ituloy. Wag mo na ituloy pahiram mga lodi, mga master. Kasi kayo lang yung mag-suffer. Hindi naman siya eh. Huwag nyo na ipahiram. Sasabihin sa'yo, wala siyang budget para pang paayos. Di ba? Yun lang sasabihin niya eh. Sorry. Di nga nag-sorry sa akin eh. Yan nakaka-bad trip. Although na binigyan ako ng 3K, pero kung 3K, kumpara mo dito sa nasira, hindi na nagamit. Wala, walang wala yung 3K na yun. Ang masakit pa, hindi niya inamin kung saan niya ito nabangga yung motor ko. Ay, nako. Hanggang dito na lang yung shock na to mga master kasi wala pa kasing available na oil seal nito sa RCB. So, nag-PM ako sa RCB, hindi naman nag-reply. Isa pa tong RCB na to. Hindi nag-reply sa email, kahit sa chat. Hindi nagre-reply.
Doon ko na nga mismo pinopost sa mga post nila ng mga items, hindi yata nababasa. Ewan ko ba. Sayang lang talaga. <clears throat> Hindi ko alam kung nakikita nila yung comment ko doon. Kasi kung may oil seal to mga lodi, papagawa ko to agad. Hindi ko to pwede gawin kasi wala akong experience ng ganitong mga shock. Pang-stock lang tayo eh. Dito kasi may nitrogen. Hindi ko alam kung paano gagawin ito. <clears throat> Yung mga lodi. Sa performance ito mga master, wala akong masabi. Goods na goods to. Napaka-smooth mag-play. Wala akong masabi nito. Kung pwede mo siyang patigasan ng play, pwede. Rebound, pwede. Ang daming features ng shock na to mga master. Fully adjustable to. Tsaka napakatibay ng tipos nito. Siya nga pala, pagdating sa tipos mga master, yun ito. Pwede mo tong luwagan or higpitan. Ayan, may tornilyo sa gitna. Ito. Lumuluwang to mga lodi pag gusto nyong luwagan or higpitan. Tapos, may tatlong alin dito. Bawat shock sa tipos. Wala rin problema rito mga lodi pag nilock mo yung susi ng motor ng sniper niyo. Pag nilock mo yung manibela. Swak na swak. Walang tama. Dito naman, pagdating dito sa manibela, wala rin problema pag sinalpak nyo yung manibela nyo, handlebar. So, nakapanghinayang lang. Hanggang dito ko na lang siya magamit. Sayang talaga tong shock na to. Hindi ko alam kung kailan magkakaroon si RCB ng oil seal para sa ganitong klaseng shock. Sayang. So yun lang mga lodi, sa advice ko lang sa magpapahiram, magdalawang isip kayo or mas maganda, wag nyo na ipahiram. Kasi kayo hindi mahihirapan katulad ko. Sa nanghihiram naman, sa pinahiram, aba, alagaan nyo naman yung mga motor na pinahiram sa inyo mga master. Huwag kayong bira ng bira. Kasi tiwala yung binigay sa inyo, dapat alagaan nyo yung motor o yung mga bagay na pinagpapahiram sa inyo. Kasi hindi biro iyang magpahiram ng mga gamit mga master ha. Hindi biro yan. Kaya dapat alagaan nyo. So yun lang. Nakakapanghinayang.